Gawa naman tayo ng atsarang papaya. Ang una nating gagawin ay gagadgarin muna natin ang ating papaya. Ito ay lalagyan natin ng dalawang kutsarang asin, lalamasin at saka pipigain ng dalawang beses para sigurado tayong mawala ang katas nito. Sa isang kaldero naman, magpapakulo na tayo ng ating suka. Isang litro ng suka ang ating ginamit. Lalagyan din natin ito ng isang tasang tubig, isang kutsarang asin, at kalahating kilong asukal na segunda. Lalagyan din natin ito ng tatlong pirasong siling maanghang. Kapag kumulo na ang ating mixture, papainitan lang natin ng bahagya ang ating gulay, ang ating bell pepper at carrot. Ibablanch lang natin ito ng mabilis, mga twelve to fifteen seconds lang para crispy pa rin ito. At pagkaraan nito, pwede na nating isama ang iba pang ingredients, ang ating sibuyas, bawang, pineapple tidbits at ang ating pasas. Haluin lang natin itong maigi at kapag malamig na ang ating pinakuluang suka, pwede na natin itong isama. And gano'n lang kadali, gawa na ang ating atsarang papaya. Ito ay the best sa mga pritong pagkain katulad ng isda. Kain tayo!